Itong blind item natin, ito kasi isang aktor na di umano yung makapal ang mukha dahil daw nawalan na raw ng hiya, namamalimos sa mga kaibigang bading kahit nagmumukhang pulubi ang kanyang dating. Ang dami raw nitong dramang sinasabi, keso wala na raw siyang makain o wala na raw siyang panggas, pero ang totoo, di umano'y nagbibisyo lang pala ito. At ang nakakaloka mga classmates, nagmumukhang purdoy daw ito pero maganda ang bahay at magara naman ang kanyang sasakyan. Magaling ang aktor pero walang project. Dahil nga yun sa kalat na kalat na rin na di umano'y gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. So, hulaan yan mga classmates kung sino itong aktor na tinutukoy namin.
Uy, nakakaloka 'no, kasi kahit anong galing mo 'pag may bisyo, 'di ba
Correct.
Mm, mm.
parang hirap magtiwala sa'yo ang mga producer, ang mga direktor, kasi baka maging cause of delay ka 'pag ano, 'di ba, bibigyan
Correct.
Oo.
ng project.
Actually, ako meron akong kaibigan na may bisyo.
Oh, oh, oh.
Before ha, inamin niya. Pero sabi niya, sinisiraan pa rin daw siya kahit nagbago na siya. Ayaw na raw siya tuloy bigyan ng project. Na sikat na sikat ng dekada 80. Yun ang chinachat-chat niya sa akin eh.
Ay gano'n?
'Di ba?
Mm.
Wala na akong project kasi sinisiraan ako. Mabuti, may isa akong kaibigan. Yun isa ding dating matinee idol na tinutulungan siya.
Oh.
Same thing dito sa di umano'y may bisyo. Ba't ka naman bibigyan ng project? Totoo yung sabi mo, President, na baka maging cause of delay ka dahil may ginagamit ka, may ginagawa kang hindi maganda.
Oo, hindi kasi baka mamaya yung ano, yung parang hindi ka magising or ano, 'di ba kasi wala na, kung ang tawag do'n friendship 'pag wala na yung bisa ng ano, ng gamot, parang
Correct. Oo.
Parang
lowbat ka, parang gano'n.
Correct, di ba?
oo, pero nakakaloka may sasakyan, may bahay
Oo.
Oo.
naman, pero parang namamalimos naman.
Oo.
Pero palabas niya lang yun, kunwarian lang na
Oo.
Pero
Hindi, baka wala siyang money talaga.
wala siyang makain, di ba? Sabi niya.
hindi, pero alam mo kasi friendship minsan, kasi kung nasa katinuan ka, hindi ka maglalakas ng loob na manghingi ng manghingi, eh, 'di
Hindi, oo. Correct, correct,
Mm,
ba?
correct. 'Di
Oo.
mm.
ba? Na para siyempre iba naman maniniwala din sa'yo, baka siyempre mabibigyan ka, 'di ba?
Oh.
Yung pala, meron din palang magara pa rin ba at maganda pa rin sasakyan. Hindi totoong naghihirap.
Pero so sana ano, magbago siya kasi magaling siyang artista, eh.
Correct. Kung totoo man, ha, na may ginagawa siyang hindi maganda.
Oo, sayang, oo.
Sana magbago kasi mahusay na aktor, ang dami nga niyang pelikulang nagawa, di ba?
Correct. Nung araw.
Ngayon nga, may, nung araw, ngayon may ginagawa pa rin kahit papaano, di ba?
Oh, walang project nga friendship.
Ah, totally.
Oo.
Kawawa naman.
Wala na ngang kumukuha.
Correct.
Oo.
Wala nang kumukuha na sa mga bali-balitang hindi maganda sa kanya.
Oo, oo.
O, yun.
Kasi dinudyutangan din yung ibang production na nakikilala.
So,
Ay gano'n?
correct.
Oo, gano'n 'yun. <laughs>
Oo.
Oo, kahit yung mga staff, yung mga crew gano'n?
Mm, kaya ayaw ng kunin.
Correct.
Ay.